Isa sa mga rason kung bakit ang isang tao ay nagsa-silent quit sa isang relasyon, ito ay dahil sa nagsasawa na. Nagsasawa na sa kung anong meron ngayon na paulit-ulit na lang na nangyayari. And that they want to create new environment, new excitement, new experience. At sa saya at sa away, syempre nakakasawa naman talaga yung puro away, di ba? Yung lagi na lang kayong nag-aaway, walang katapusang pag-aaway at nakakasawa sa lahat ay yung nag-extend ka ng sobrang haba ng pasensya mo and then at the end of the day, gagawin at gagawin pa rin niya ang mga bagay na pag-aawayan nyo. Kaya minsan, hindi rin natin masisi ang mga tao kung bakit sila bumibitaw eh. Kung hindi pa man bumibitaw, bakit sila nagsa-silent quit, di ba? Bakit sila bumibitaw na hindi natin nararamdaman? Na bumitaw na pala yung emosyon nila. Na bumitaw na pala yung pagmamahal nila, yung isip nila sa atin. Kasi nga, nagsasawa na. Nagsawa na sa walang katapusang pag-aantay na sana magbago ka, pero hanggang ngayon wala pa ring pagbabago. Nagsawa na sa walang humpay na puro na lang away sa isang relasyon. At higit sa lahat, nagsasawa na sa sinasabi mong mahal mo pero kulang naman sa gawa.